So ito po na yung unit natin na Mio. Ayan, yung kay paring Billy na. Shoutout na lang sa'yo. So ayan po yung problema ng kanyang unit, oh. Ha? So ito po yung naging problema. Ayan, oh. Ayan. Lumuwag yung tornilyo sa may clutch. Na? Ayan, oh, sayad siya. Ayan, oh, kita naman may pinaggasgasan. Ayan, shoutout na lang po kay Boss Billy na. Ito na yung unit mo. Yung mahigpit kanina na, yung gulong. Ayun, ito na yung freewheeling niya. Ayan. Ayan sinasabi ko, dapat may freewheeling yan. Hindi yung kumakapit. Ha? So, yun ang naging problema niya, na walang gastos. Okay?